Kung polluted yung source, edi polluted yung message. So, pure propaganda. It only emphasizes the bias.
Last na lang po, sir, promise.
Okay.
<laughs> Ito na malaking promise.
Naging byword sa atin, promise.
Sir, pero ah, kung na-share po yun ni Senator Bato and kanina sabi po ninyo umaasa kayo na ah, bubuksan po yung mga mata ng senator judges dun po sa impeachment trial, ah, once na na-present yung evidence, paano po yun? Ah, like this, sabi, it doesn't care.
Well, if he doesn't care, then huhusgahan siya ng bayan. Pagtakbo niya sa susunod, hindi na siya iboboto. It's political suicide. Hindi po ba? Salamat din.
Thank you, Haji. The floor is now given to Dominic Flores from Philippine Star Online.
Hello, good morning po, Attorney. We just, uh, na-mention niyo po kanina na meron nga pong um, gag order under the Senate rules.
Morning.
Pero ang sinabi po kasi ni S P Chiz ay kailangan pa raw po mag-file ng motion or mag-issue ng motion before the impeachment court and for them to address that, like the senator judges will address it there. But do they really have to issue a motion?
Hindi na po kailangan dahil nasa impeachment rules na nila eh. Hindi na kinakailangan make the obvious obvious. Hindi po ba? Nasa, bata, nasa rules na nila eh. Hindi na kinakailangan mag-issue ng order, ng gag order. Dahil it is built into the rules of the Senate as an impeachment court.
Do you think, Attorney, that S P Chiz is also being inconsistent kasi nga during the campaign period ay sinabihan po niya yung mga senators na to refrain from commenting regarding the impeachment to avoid raising or yung controversies regarding it? Um, pero ngayon, parang kailangan po, kahit presiding officer na po siya, parang kailangan pa rin po ng motion. Why can't he decide that or why can't he be?
All he has to do is to enforce it. Hindi na kailangan ng motion. Enforce niya. He should take the initiative as the presiding officer.
Ayun po. Thank you, to, thank you, Attorney.
Salamat din.
Thank you, Dominic. Jong Manlapas from D Z R J.
Attorney, ah, sabi niyo po kanina na wala sa saligang batas yung ilang hakbang ng impeachment judge. Sa palagay niyo, dapat ba silang ah, mag-seminar ang mga senador, lalo na yung mga wala pang experience sa pagiging uh, huwes ng korte ng pagsasakdal?
Dapat po, eh, pag-aralan din nila itong proseso para sila ma- magabayan nila, mara- magabayan sila sa kanilang gagawing hakbang. They should take the initiative to study the rules of impeachment. Lalo na po yung mga hindi abogado. Nasa sa kanya po, nasa kanila yan eh. The initiative. So, tama kayo. Pag-aralan nila. Kung hindi, they'll be uh, walking in the dark, so to speak. Hindi nila alam kung saan sila pupunta.
Ah, hu- huli na po. Ah, nangako po yung mga senador. Nag-oath po sila na magiging senador judge. Kung sakasakali po na hindi sila tumupad sa pangako nila o magmalabi sila, ah, pwede rin ba silang masampa ng kaso o ma-impeach din?
Mm, hindi po impeachable ang ano eh, mga senador. <laughs> Hindi po sila ano, ah, impeachable. Ang paghusga po sa mga senador na hindi tutupad sa kanilang pinanumpaan ay ang husgahan sila ng bayan. Huwag silang iboto. Pwede po sabihin na perjury, pero hindi eh. Dahil ho, pwede lang panindigan yung sinabi nila, hindi, itong paniniwala ko eh. Hindi ako lumalabag sa batas. So, ang pinakamatibay po dyan na parusa ay mahusgahan ng sambayanan. Wala po. Kasi pwede lang sabihin na ito yung paniniwala ko, hindi ako naniniwala sa ebidensya, kaya hindi ako boboto ayon sa gusto ninyo. Bumoboto ko ayon sa pananaw ko.
Thank you, Jong. Uh, now we are going to entertain uh, phone-in questions from Kenneth Basilio of Business World. Sir, the Philippine Chamber of Commerce and Industries, Nina Mang- Mangio, said that the speedy impeachment trial of Vice President Sara Duterte Carpio could be advantageous to the Philippine economy, while its chairman George Barcelon said that the government should hold the V P's trial to quell political back noise affecting foreign investor sentiment and help reinforce the country's image of political stability. The, the, the questions are, from the perspective of the House Prosecution Panel, is there an expectation for a swift impeachment process, both to uphold the rule of law and to reinforce public trust in our democratic institution?
Ano po yung tanong?
Meron pang isa, sir. Sige, yan muna.
Yan muna, yan muna.
Opo.
Sa ngayon po, will there be a swift trial? It doesn't look that way. There's so much foot dragging on the part of the impeachment court. Also on the part of the impeached official. Pero ito po, once ito ay umusad, pag-usad po nito sa panig ng prosecution, hindi po ang prosecution ang magbibigay ng dahilan para maantala ito. Ang gusto ng prosecution, swift trial. Ngayon, yung second question,
Second question, and how can the prosecution reassure the private sector that the impeachment will not lead to a paralysis or disruption in economic policy making?
ang sagot po dyan ay yung unang tanong ninyo.
Does the prosecution expect a swift trial? Ang sagot doon sa pangalawa, yes, a swift trial will address the issue of stability, the issue of investor confidence in the Philippines. Kasi po, habang tumatagal ito, habang naaantala, habang lumalawig, naguguluhan ang tao. Anong ginagawa ng tao? Nagagalit, nagrarally, nagpoprotesta. So, sa foreign investors, hindi po maganda yan. Ang gusto ng foreign investors, stability. Pangalawa, nagdadigress ang atensyon ng Senado. Im- sa halip na sila ay makagawa ng mga batas na makakatulong sa ekonomiya. Ayon po sa uh, rules of impeachment, Kap- ang impeachment should be given priority. At a certain hour, they should stop their legislative work and conduct the trial of the impeachment. So, nakahati yung atensyon. So, hindi ho maganda yan. Dahil yung paggawa ng batas na makakatulong sa ekonomiya ay naaantala. So, mas mabuti na maging swift, maging mabilis yung paglilitis para investor confidence is assured.
Thank you, sir. If I may, uh, if I, if I may use the word of the day promise, last na to. Another phone-in question from Joanna Giolagon from Asahi Shimbun. Sir, makikitanong sana uh, if the prosecution panel is working with the parties that previously filed impeachment complaints against the V P, kung meron pa silang role dito, like maybe as resource persons. And also baka, okay, okay, ilan po.
May ilan po na uh, kalahok sa mga naunang impeachment complaints, yun sa tatlo. May ilang kalahok ho dyan nakasama sa prosecution panel. Ngayon, ito pong si Chel Diokno, yung kanya hong party list, yung Akbayan, sila yung nag, nag-file ng pinakaunang impeachment eh. Kaya nga siya inimbitahan na sumama sa prosecution group. Yung pangalawa, yan po naman yung grupo ni uh, ano, Makabayan.
Makabayan Bloc.
Makabayan Bloc, yung pangalawa. Yung pangatlo, ito po yung uh, civil society, yung mga pare. Yun hong kasali doon na abogado, ay bahagi rin ng kasalukuyang uh, prosecution team. So, yun po ang sagot sa katanungan nyo. Opo.
Thank you, sir. Uh, Tina Panganiban Perez of uh, G M A seven again.
Sir, pasensya na. Mababawi yung promise.
Okay.
Pahabol lang po. Um, are you at liberty to tell us who the witnesses of the prosecution panel will be or kahit ilan yung ipepresent?
Um, let's wait and see. Kasi po, we're still vetting the witnesses eh. Merong mga testigo. Ngayon, pinag-uusapan lang, alin ang pinakamalakas, alin yung